Habang papalapit po ang Pasko, kumakapit din sa modus ang mga kawatan. Kasama sa paalala po ng BSP ang maging mapanuri laban sa pekeng pera. Paano nga ba malalaman kung tunay o fake ang 1,000 polymer banknote? May detalye si Sue Jin Kim.
Masigla ang komersyo at mabilis ang ikot ng pera ngayong Kapaskuhan. Kaya babala ng otoridad, posibleng samantalahin ito ng mga kawatan. At singitan ng mga pekeng pera ang ipinambabayad at ipinangsusukli.
Yung Oplan Bandilyo namin, ano, nag-iikot yung mga kapulisan at nag-a-announce yung mga kapulisan, mag-ingat po tayo sa mga maaari sa ating maibayad na peking pera, lalo na ngayon magpapasko.
Paalala ng Bangko Sentral ng Pilipinas, busisiing mabuti ang perang sukli o ipinambayad. May tatlong serye ng pera ang umiikot sa bansa. Ang New Generation Currency or NGC na inilabas ng Bangko Sentral noong 2010. Ang Enhanced New Generation Currency o ENGC na inilabas noong 2020. At pinakahuli ang 1,000 pesos na polymer banknote. Ayon sa BSP, upang malaman kung tunay ang hawak na pera, ginagamitan ito ng Feel, Look at Tilt Method o FLT. Magaspang ang tunay na pera kapag sinalat kumpara sa peke na madulas. Naka-emboss o nakaangat ang print sa tunay na pera. Ilan sa mga naka-emboss sa pera ang salitang Republika ng Pilipinas, mga disenyo tulad ng agila at lagda sa pera. Sa look method, makikita ang watermark sa pera o shadow ng portrait sa gilid.
Ang kaibahan po sa NGC or ENGC ay may mga enhancements na pong inilagay sa ENGC. Katulad po nitong tactile marks. Ang tactile marks po ay yung pair or pairs of short horizontal lines. It denotes the denomination and at the same time, it is one of the security features which can be felt by our fingers. Another enhancement or another security feature to enhance the ENGC is the window security thread in the OVD patch or the OVD o optically variable ink.
Sa advisory na inilabas ng BSP, inilathala ang mga security features ng bagong 1,000 peso bill. Kabilang na ang pagdama sa polymer substrate material ng pera, pag-tilt ng enhanced value panel nito at pagtingin sa iba pang feature tulad ng serial number, shadow thread at iba pa.
Look method. So sa NGC, ano naman po ang dapat nating tingnan? There is here a blank space. Or sabihin na natin puti po, wala pong nakaprint. Pero Pag tiningnan po natin sa liwanag, ganyan, makikita po natin ang imahe ng mga taong naka-imprenta dito.
Para naman sa tilt method, kapag kinilatis ang windowed security threads, nagbabago dapat ang kulay mula pula hanggang berde at berde magiging asul.
Ano naman po yung tilt method? Parang gumugulong yung bar. Kaya ang tawag natin dito, rolling bar effect. Para pong gumugulong, may linyang gumugulong.
Babala ng BSP, may kaakibat na parusa ang pamemeke ng pera. At oras na makatanggap o makahawak ng counterfeit money, dalhin agad ito sa pinakamalapit na bangko o police station. May binibigay na Know Your Money o KYM training ang BSP.
So ngayong magpapasko, since marami po tayong cash transactions, so pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan na pagtanggap mo ng pera, tingnan mo naman. Always check the banknotes that you are receiving. Baka mamaya happy-happy ka, akala mo may 1,000 ka, yun naman pala ay peke. Ugaliin po natin i-check ang perang ating hinahawakan and at the same time yung atin pong gagamitin sa pagtransact.
Huwag lang natin basta tanggapin at itago. No? Kung makaka-experience po kayo ng mga ganito, tawagan niyo po kami, bagamat kami naman ay naka-alerto na kung sakasakaling ganito sa mga ganitong uri ng sitwasyon.
Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.